Guys, ang laki!
Ngayong gabi naman guys, samahan nyo naman kaming maglambat nitong iba't ibang klase ng isda dito sa lugar namin para dumiskarte ng pang-ulam ngayong hapunan. At syempre guys, dito na rin natin lulutuin yan sa bahay tambayan natin, kaya samahan nyo na rin kaming pumud trip. What's up mga napadaan lang? So ngayong gabi guys, grabe, napakabilog nga pala guys ng buwan. Tapos may isang, ay ang pogi naman na nakatambay dito, kala ko kung sino. Ngayong gabi nga pala guys, ay maglalambat nga pala kami kasi nga guys, wala nga pala kaming pang-ulam ngayon ni Dugong. Kaya ayun, dali-dali na rin kami naglakad papunta dun sa bangka nating si Mimo at medyo madilim nga pala guys, kaya ayun, hindi nyo masyadong makita yung kapugian ni Dugong dun sa likod. Pagkadating nga guys namin dito sa bangka namin, ay agad na rin namin inayos itong mga lambat na gagamitin namin. Ito nga pala guys, lambat na gagamitin namin ay kay Dugong nga pala guys, ito tatlong bantasan. Ito nga pala yung pinagawa niya para dun sa kanyang tatay at dun sa kanyang kapatid. Oo nga pala guys, pag meron nga pala guys lumabas na ads dito sa ating mga video, ay huwag nyo sanang i-skip guys kasi malaking tulong na yun para sa amin ni Dugong. Ayan, maraming salamat. Pagkarating nga guys namin dito sa paghuhulugan namin itong mga lambat ay agad na rin hinulog ni tatay tsaka ni Dugong itong mga lambat namin at umaasa guys kami na sana may mahuli kami kahit pang-ulam man lang. Kasi guys, medyo malakas na talaga yung agos ng high tide papasok dito sa ating mga mangroves. Medyo nahuli kasi guys kami ng pag-alis kanina, pinilit lang talaga namin umalis para kahit papano hindi na kami bibili ng ulam namin. Mahirap talaga guys ang buhay ng isang mangingisda. Minsan guys may mahuli kayo, minsan talaga ay wala. Tapos ayun, dito nga sa part na to ay hahabugin na guys natin yung mga isda dyan sa ilalim. Ang rason nga pala guys kaya hinahabog natin yung mga isda na yan para umalis sila doon sa kanilang mga bahay at mahuli sila dito sa lambat nating itinaan. Habang naglalabog nga guys kami ng mga isda dito, iniisip talaga namin kung meron kaming mahuling isda ngayong gabi. At nung pinandaw na nga guys namin itong mga lambat, grabe, nasa unahan pa lang tayo ng lambat ay may nahuli kaagad tayong isdang tambog dito, kaya tuwang-tuwa kaagad kami dyan. At habang hinihigit pa nga guys natin itong mga lambat ay meron na namang isdang bumungad sa amin. Ito naman guys ay talakitok ang isda na yan ang tawag sa amin. Kala nga namin ay wala na kaming mahuli, kaso biglang dumating itong isang malaking tambog, kaya tuwang-tuwa kami dyan kasi laki nga pala guys ng palad dyan, kaya pwedeng-pwede nating iulam yan kahit isang piraso lang. Isdang tambog nga pala guys ang tawag dyan dito sa lugar namin. Sa lugar nyo ba anong tawag sa ganyang isda? Paki-comment naman dyan sa baba. At paki-comment na rin guys dyan sa baba kung tagasan kayo para malaman namin kung saan nakaabot itong vlog natin. Tapos eto naman guys, ang tawag naman sa isda na yan ay yamas. Kung mapapansin nyo guys, habang hinihigit namin itong mga lambat ay medyo parang may mga latak na itim na putik. Yan nga pala guys ang dahilan kung bakit maunti na huli nating isda. Tapos medyo maalama guys, alam nyo ba guys yung alamag, yun yung umiilaw dyan sa ilalim ng tubig na kapag dumikit sa ating lambat ay panigurado makikita na ng mga isda kung saan nakalagay itong lambat natin at hindi na sila pupunta at didikit dun sa lambat. At dahil nga guys, kunti lang ang nahuli natin dun sa unang pagtataan natin na lambat ay napagdesisyonan na rin kaagad naming umuwi kasi guys, parating na wari yung malakas na ulan, kumukulog-kulog na.
Dito na nga lang pala guys kami magluluto sa bahay tambayan namin at gagamitin nga pala guys namin itong bagong bili namin na pot cooker. Grabe guys, sobrang original niyan. Talagang yung taklob lang umiinit. <laughs> Tapos eto na rin nga pala yung mga nalinisan nating isda. Ilang piraso nga lang pala guys yan, pero medyo good size rin naman kaya pwedeng pwede na nating iulam yan. Ang luto nga pala guys natin ngayong araw dito ay sisigangin lang natin. Kaso guys, ang gagamitin natin pang asim ay kalamansi. Habang nagluluto nga guys kami dito, ay hayaan nyo munang maikwento ako sa inyo. Noong mga bata pa nga pala guys kami ni Dugong ay gumigising kami ng alas 2 ng madaling araw para samahan yung tito ko sa paglalambat. At noong mga panahon na yun, talagang sobrang dami naming nahuhuli, halos mga 10 kilong mga sari-saring mga isda. Kaya guys, sa umaga pag pumapasok kami ni Dugong sa school ay medyo puyat talaga kami, pero okay lang yun, at least may pera kami at may pambaon at may pambili na rin kami na bigas na binibigay namin sa aming mga nanay. Yun kasi guys, yung kinalakihan namin pamumuhay, talagang kailangan mong bumangon at kumayod para kahit papano ay may mailaman ka sa kumukulo mong sikmura. San pa nga guys, eh, kasama kami ng mga nanay namin sa pagtitinda ng mga naka-plastic na mga suso, lukan at kung ano-ano mga pwedeng ibenta. Tapos ayun, dito nga pala guys sa bahay tambayan na pinagawa natin, ay dito nga pala guys kami natutulog ni Dugong at kasama rin nga pala guys natin iba natin tropa. Para guys sa umaga pag may vlog kami, sabay-sabay kaming gumigising at hindi ko na sila hinahanap. At makalipas nga lang guys ang ilang minuto, ay luto na rin kaagad dito. So yun guys, simulan na natin kumain at bago tayo kumain, huwag natin kalimutan magdasal. Yun guys. Thank you Lord sa pagkain na basbasan niyo, linisin at magsilbing kalakasan ng katawan. Amen.
Amen.
Ayan guys, kain tayo. Tikman muna natin yung ano, sabaw.
Sabaw.
Medyo maasim-asim. <laughs> Dog, so hati tayo dito sa ano. Sabawan natin ito kanin. Ito mas malaki. Pwede mo itong ano yun. Guys, so tingnan nyo. Laman ng isdang tambog. Oh. Tapos lagyan natin ng konting kanin. First bite. Sarap.
Oh.
Kain tayo. Ayos. Yun nga pala guys, mga kasama natin kanina, si tatay ay kumain na siya sa kabilang bahay. Tapos yung isa natin kasama, eh, abayaran natin yung guys, kaya hindi na daw siya kakain. Ayun guys, kain muna kami. Hanggang dito lang muna tong video natin. At biglaan lang to. Kita-kits na ulit tayo bukas. Let's go!
Salamat sa panonood guys. Ha ha. <laughs>